Ang pagiging doktor ay isang noble profession. Marami silang naililigtas na buhay at natutulungan din para humaba ang buhay. Subalit pagdating sa lifestyle illness o chronic illness, dito na nadidisappoint ang mga pasyente. Nobody deserves to die and suffer because of ignorance. Yan ang sabi ni Dr. Jason Fung, isang nephrologist na taga-Canada, author ng ilan sa mga best-selling na libro tulad ng Obesity Code at Cancer Code. Sa mga nakalipas na ilang dekada, I have witnessed a lot of people get sicker, suffer, and die dahil sa mga paniniwala na nagresulta sa mga maling health choices. Yun yung mga choices na bunga ng mga lumang paniniwala, saling dila, disinformation, misinformation, napanood sa TV, nabasa sa libro, patalastas, even sa mga social media platforms, at walang nag-question sa panig ng ahensya ng gobyerno and even mga medical authorities. At nakakalungkot na hindi na rin naman nasusuri ang mga paniniwala kahit pa nagdudumilat ang katotohanan na hindi effective ang mga advices na binibigay sa mga tao. At sila ang ginagawa nating driver, tapos tayo yung nasa backseat. Nakasanayan na ganitong practice, naging normal na. Pagdating sa chronic illness tulad ng diabetes, heart disease, stroke, hypertension, at mga marami pang iba, doctors were trained to diagnose illness and to prescribe drugs as the band-aid solution to the problem. Most of the medical authorities are not trained to give people holistic advice to prevent illness. And that is yung itama sa pamamagitan ng dietary advice at iba pang lifestyle choices na science-based at hindi narinig lang sa patalastas or dati ng pinaniniwalaan. At dahil walang sapat na training ang mainstream medical authorities sa nutrition at kung paano ito nag-cause ng sakit, ang advice na nagbibigay ay hilaw at kulang sa wisdom. At ang mahirap pa nito, tinatanong lagi ang pasyente ng, may lahi ba kayo ng ganitong sakit? Ang mensahe na pinaparating ng ganong question ay, nasa lahi mo yung chronic illness. Siyempre, ang isipin ng pasyente, kung lahi, umasa ka sa gamot at tanggapin mo na lang yung katotohanan. Ang nangyayari, nagiging hopeless ang pakiramdam ng pasyente, nalilito, kaya lalong walang motivation para ayusin o itama yung lifestyle. 70 to 80% ng root cause ng chronic illness ay dahil sa poor eating lifestyle, hindi dahil lahi. Kaya kung yun ang root cause ng problema, yun din ang solusyon sa sakit. Ibig sabihin nun, kung gagawin mo siya, yun yung may pinakamalaking impact sa solusyon sa problema mo. Magkaiba kasi yung corrective at preventive solution sa sakit. Ang corrective ay prescription drugs, opera. Ang preventive naman, lifestyle change, kasama na yung tamang pagkain. Although parehong kailangan ang approach na ito, the ultimate goal is to prevent disease by addressing the root cause of the disease para bumuti ang pakiramdam na hindi tapal-tapal lang ang solusyon.
Kapag ikaw ay may high blood pressure, mataas ang cholesterol, syempre, ang tendency ng doktor, bigyan ka ng gamot para pababain yon. Okay lang yon kasi yun ang present condition mo. At ito yung malimit na kasunod. Sasabihin sa'yo, bawasan ng mataba, mantika, alat, at kapag diabetic, bawasan ng matamis, kanin, yan. Meron pang nagsabi ng doktor na kahit ano, pwede mong kainin, basta mag-exercise ka lang at uminom ng gamot. Aray. At dahil masunurin ka, ininom mo ang gamot at sinunod ang advice na bawal. Nalito ka sa pwedeng kainin, sa dami ng bawal, kaya kulang lang at sinaing na lang. <laughs> Lagi, walang lasa. Bumaba naman ang kolesterol at namamanage ang blood pressure. Question. Ang pagbababa ng kolesterol ay nangangahulugan na gumaling ka. Nung bumababa ang kolesterol mo, magaan ba ang pakiramdam mo? Pakiramdaman mo yung sarili mo. Kapag ang medication mo ay lifetime, hindi ka gumagaling nun. Namamanage lang ang symptoms. Pero sa tunay, ang sakit, andyan pa rin. Kasi ang pagtaas ng blood pressure or cholesterol, hindi naman talaga yun ang tunay na sakit. Sintomas pa lang yun. At dahil patuloy kang naggagamot, ang side effect, dumadami. Kaya ang gamot mo, sa halip na pabawas, pag nagpa-check up ka ulit, tapos sasabihin mo, ay nalalambot po ako. Tapos sasabihin naman ng doktor, ay naku, mataas ang garni mo sa blood chem mo, dagdagan natin ang gamot mo. O kaya, baguhin natin ang gamot mo. <laughs> Sa halip na mawala yung gamot, nadagdagan pa. Kaya ang gamot pa naman sabi nila, buy one, take one. Ang karamdaman mo sa halip na bumuti, lalong lumala. Kasi umaasa ka sa gamot bilang kaligtasan. At dahil nga nang nalito ka sa pagkain, sa kabila ng iyong effort na baguhin ang iyong kinakain, tapos nagdyeta ka na at naimot ka na, hirap ang magdyeta, di mag-exercise na lang at sa gamot umasa. Sa mga tao na nakausap ko, mas madali daw ang maggamot kaysa i-give up ang unhealthy lifestyle tulad ng pagkain at pag-inom. Sa iba naman, mag-exercise na lang pero ang pagkain unhealthy pa rin. Kaya ang nangyari, kinokontrol mo lang yung sintomas sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot, pero sa tunay, hindi ka talaga gumagaling. Ang sintomas kasi, yan ay palatandaan pa lang ng mas malalim na problema ng sakit. Hindi ito yung mismong sakit. So kapag may sintomas ka ng metabolic illness tulad ng hypertension, ang unang tanong dapat diyan ng doktor ay what causes hypertension? At kung nagkameron ka ng hypertension, itatanong sa iyo, ano yung mga kinain mo these last few days or ano ang malimit mong kinakain? For example, what causes hypertension? Kapag sinabi halimbawa ng doktor sa iyo na fatty foods or mamantika, maalat, mapagkain, pero hindi naman nila maipaliwanag ang mechanism kung ano ang connection nito sa sakit na meron ka sa kasalukuyan, ay mahirap yan. Malaki ang role ng doktor sa pagbibigay ng specific and sound advice for every health issues dahil makikinig ang tao sa kanila basta ipaunawa ang mechanism ng bawat sakit at ang equivalent solution nito. Maniniwala sila sa doktor sapagkat ang tingin ng mga tao sa doktor ay experts. Therefore, ano man ang sasabihin nila, paniniwalaan ng tao.
Kailangan ding marunong mag-entertain ng questions sa mga doktor. Bukas ang isip sa bagong kaalaman na di limitado sa narinig lang o pinag-aralan sa school. Patuloy kasi na nag-evolve ang science. Laging may bagong research yan, kaya hindi ibig sabihin nun na kung anong in-advise noon or kung anong pinag-aralan ng doktor noon, yun pa rin hanggang ngayon. Kailangan din ang doktor matyagang magpaliwanag sa pasyente. Mas maganda kung mabibigyan ng choice ang pasyente. Tanungin kung willing bang baguhin ang lifestyle ng pasyente para gumaling at totally wala ng gamot. O gamot na lang, pero ito yung side effect niyan. Alin sa dalawang pipiliin mo? Ang tunay na meaning ng healthcare ay pagtulong sa pasyente para gumaling at ma-restore ang kanyang health. Hindi para mas dumami pa ang gamot, lumala ang sitwasyon at pabalik-balik na lang sa kanila. Dahil naniniwala ako na susunod ang tao basta bigyan lamang ng wastong kaalaman para sa kanilang desisyon. Some doctors depend too much on the narratives like infomercials for advice kahit walang science to back this up. Hindi na din nila tinatanong ang sarili kung bakit hindi effective ang advice, kaya sa gamot na lang din umaasa. Ilan sa mga malimit na marinig kong advice ay diabetic, pero oatmeal ang advice at brown bread dahil heart healthy daw. Wow. Sa cooking oil naman, canola daw dahil heart healthy, sabi sa patalastas at sabi ni Google. Sa na-stroke, bawal daw ang red meat at mataba at maalat kahit wala namang strong scientific evidence para suportahan yung information na yon. At dahil sila ang experts at may authority, pinaniniwalaan na lang sila ng tao at hindi na nagtatanong. Hindi mo rin masisisi ang marami dahil yun nga, nagsisirculate na information, lalo na sa TV and social media and even sa mga Google na kung saan ang marami doon ay mga paid advertisements, paid research. Yun ang paniniwalaan nila at akala yun ang tama. Sa mundong ito, kahit ang information ay hindi totoo, nagiging totoo yan kapag pinaniniwalaan ng marami, lalo pa at yung may authority or experts di umano ang nagsabi. Some medical authorities tend to get defensive and irritable sa simpleng tanong at itinuturing na personal attack ito kaysa buksan ang utak sa bagong kaalaman. Iniisip naman ng iba na ang pagtatanong ay pag-question sa kanilang authority kahit hindi naman talaga yun ang intention. Natatakot tuloy magtanong ang mga pasyente at nasunod na lang out of respect or makaiwas sa difficult communication. Malimit sa nakikita ko na gumagaling talaga sa sakit ay sila na yung nag-explore ng ibang pamamaraan kung paano gagaling. Sinusuri nila ito kung may katotohanan pa ba talaga ang advice kasi nga hopeless na, desperada nang gumaling, at sumusubok sa kanilang sarili ng mga pagbabago sa kanilang lifestyle. Marami ngayong mga nare-research na information sa Google and sabi nga, pag gusto mong gumaling, Mag-explore ka talaga. Sabi nga, a cured patient is a lost customer. Hindi naman malulugi ang hospital sa laki ng population ng mundo. Hindi na nga ma-accommodate ang pasyente sa dami eh. Namamatay na ang iba dahil sa kakulangan ng healthcare. Pag nagpa-check up ka, maghapon ka na sa clinic o sa ospital sa dami ng pasyente. Ang tunay na healthcare ay hindi tungkol sa pag-diagnose ng disease or pagreseta ng gamot. Ito ay pagtulong sa pasyente na mabigyan ng tamang advice patungo sa kanyang paggaling. Ang kasalukuyang healthcare, hindi naman talaga healthcare eh, sick care. Hindi health management, kundi disease management. Yan ang masakit na katotohanan ngayon. Tayo ay biktima ng misinformation and disinformation. Malaking puwersa ang nasa likod nito para tayo ay ma-brainwash sa mga lumang kaisipan or lumang paniniwala. May pera kapag ang tao ay mali ang alam. Ignorance kasi leads to wrong decision. Kasama ng wrong decision na ito ang maging drug dependent ang tao at, well, masakit mang sabihin, dito kumikita ang marami. Kasama na ang big food industry, pharma industry, healthcare industry, at kung <laughs> ano pa, at kung sino-sino pa. Wala tayong magagawa sa mga manipulador ng information, pero may magagawa tayo sa ating sarili. Ang tanong ay, paano? Lahat tayo may choices. Change your lifestyle. Start with eating whole foods, hindi crappy foods. Watch information videos na makapagbibigay sa inyo ng ibang ideas. Yun bang mako-question mo yung thinking mo and magre-rethink ka, mag-unlearn, magre-relearn, maging bukas ang utak sa mga bagong kaalaman or huwag mabuhay sa lumang paniniwala lang. Alam nyo, in today's era, ignorance is a choice na. Bakit? Eh kasi available na mga information eh. Ikaw na lang yung magdi-discern. Ikaw na lang yung magsusuri. Alin ba yung dapat mong paniwalaan? Alin yung hindi mo dapat paniwalaan? Pag information naman, hindi naman ibig sabihin nun lagi yung totoo. Tingnan mo sa experience mo, may katotohanan ba o teorya lang? Tingnan mo sa experience ng iba, may katotohanan ba o etchos <laughs> lang? May ibang videos na ako na na-publish tungkol dito. May mga busted myths about nutrition doon. So please check that out. Huwag tayo maging passive acceptor lang or tagatanggap na lang kung saan dalhin ang agos, eh doon na. Hindi ibig sabihin na pag marami ang naniniwala sa ganung pananaw, eh yun ang totoo. Alisin ang mentality na, yun ang sabi nila eh, yun ang sabi ng doktor eh, yun ang sabi ng kapitbahay eh. Kasi ito ang matagal nang nakagisnan eh. It's like telling yourself to just obey the narratives blindly. Sabi nga ni Noam Chomsky, isang sikat na American linguist and philosopher, nobody's gonna pour truth in your head. It is something you have to find out for yourself. Mahalaga ang curiosity at skepticism. Sa pamamagitan ng pagbabasa, research, pagtatanong, reflection, nasusuri natin ang mga kaalaman na nasasagap natin at hindi basta na lang tinatanggap ang nadinig. Sana may natutunan kayo sa video ko. Paki-like, share, and subscribe. And thank you for watching and see you on my next videos. Bye-bye!